Ma'am, buong ulo mo ba ang sumasakit? Hindi siya buong ulo. Nung nag-uumpisa siya, nung hindi pa lang siya ganun kasakit, yung kaya ko pa lang yung sakit, nasa isang location lang po siya. Basta ang nararamdaman ko sa loob ng ulo ko, parang nasa ilalim talaga siya dito. Yung bukol ko kasi, tumubo siya sa nerve ng pandinig. Siya, nung nag-start na sumasakit siya, nasa loob ng ulo ko na parang may gumaganyan ba? Gumaganyan na parang tinitwist din, ano mo yun, parang pinipiga, minsan ganyan. Pero nasa isang location siya, hindi siya palipat-lipat, hindi. Hindi po, nasa isang location lang siya. Pero sumakit din siya ng yung buong ulo na, nung malala na. Na hindi ko na talaga alam kung saan nanggaling yung sakit na sobra yung tipong manginginig ako sa sobrang sakit talaga. Ayun, nung malala na po ako noon na hindi na talaga kaya ng pain reliever. Siguro kung i-rate ko siya from 1 to 10, nako, parang lagpas yata ng 10, ma'am, sa sobrang sakit. Ganun kasakit yung nararamdaman ko noon nung may brain tumor po ako.